Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. So, alam niyo na, for today's video, we're gonna be unboxing or unwrapping this parcel na in-order ko from China. So, <clears throat> halos lahat sa inyo na nanonood sa akin, alam na tumatakbo ako or I'm into running. Kasi nga, nasa running era na naman tayo ulit. Oh, that's my cat. <laughs> Sorry. Nasa running era na naman tayo ulit. And um, for the past uh, years na tumatakbo ako, I've been using um, you know, yung mga branded na mga sapatos na sobrang mamahal. And um, may mga lumalabas ngayon na mga sapatos na running shoes which is mas cheaper pero maganda ang reviews. So, isa ako sa, hindi naman ako as in totally nabudol kasi ang tagal ko nang pinag-isipan kung bibilhin ko tong sapatos na to. And sabi ko, I think it's time for me to, you know, buy a new one para hindi naman kawawa yung mga running shoes ko. Yun siya. So, I ordered, I got this one from China. It's a China brand or Chinese brand uh, from S K U Running Shoes. So, in-order ko to siya sa TikTok Shop. Okay. So, ito yung ano niya, code niya. Yan siya. So, I hope na tama yung size ko kasi, um, see, kung nakita niyo, this is from Camel. So, it's from Camel Crown. So, let's unwrap. Maganda yung ano niya, oh, as in, maganda yung bubble wrap niya. Isa sa mga good review nito is maganda daw ang pagkakapack. So, let's see. And hindi talaga maiiwasan, since this one is coming from China, hindi siya maiiwasan na yung box niya mayuyupi. So, it's okay. Oh. Oh, may libre siyang cap. So, wala namang sinabi doon na may palibre silang cap, pero may libre siyang cap. So, let's see. Tingnan natin lahat kasi syempre libre na nga yan. Oh. So, yung cap, hindi siya ganun kaganda. Charing. Yung quality, okay lang. Mm-hmm. Parang ordinary. Ah, okay lang naman. Hmm. <laughs> Ayan siya. Camel. Kasi nga Camel Crown. Ah. Medyo ano tayo no, pumusyaw tayo. May ginagamit kasi akong lotion. Actually, I have many lotions na ginagamit. Ang ginagawa ko is I combine them. <laughs> Kino-combine ko and nag-ano naman, tawag nito yung um, tawag nito, yung nag-work naman well sa akin. Um, nung una, medyo malagkit yung feeling ko, pero ngayon medyo okay na. Okay. Sige. Um, lumihis na naman tayo sa ano no, sa unwrapping or unboxing.
So, ito na yung ano, ito yung shoes. Ito yung Camel Crown shoes. Tingnan nyo, the, the box itself is not nice. Kasi tingnan nyo, titang, tinanggalan ng tape. Siguro, chinek muna nila to bago nila pinadala. So, may, yung parang brown yung ano ko eh, yung kinuha ko. Shh. Okay. So, nakaano siya, nakabalot. Ganito ang kanyang itsura. Chan, chadan, chadan, chuk. Oh! Ay, ang ganda ng quality guys. Grabe. Ay, hindi ako makapaniwala. two thousand five hundred lang to. Promise. As in. <gasps> Ang ganda. Gosh. Kaya pala, ang ganda ng review. five star ang review nito. Promise. Ah, sana magkasya sa akin. Let's see. Okay. So, unwrap natin yung isa. Ang ganda. And, kung maano nyo, soft siya, oh. Oh, super soft. Bouncy. Oh, bouncy siya, oh. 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 Bouncy. Tapos, may nakalagay dito, cat grip. Cat grip, sabi niya. I don't know kung ano ibig sabihin niyan. Pero, ang ganda ng quality, guys. Grabe. Hindi ko na-expect na ganito kaganda ang quality sa two thousand five hundred. Hindi, hindi ko. Sorry ha. Meron akong phone dito. Try natin isukat. Oo kasi. <gasps> Saktong-sakto sa akin, guys. Oh my God. Grabe. Shucks. Super soft. Kasi may gusto ako yung three, three six one ba yun? Ang bouncy, guys. Grabe. Super. Oh my God. I love it. Shit, hindi ako nagsisi. Ang ganda talaga, promise. <gasps> Oh my God. Shakes. At least, di ba? Kaysa bumili ako ng tig ten thousand na ano, tig ten thousand na Nike. Meron akong ano, meron na akong yung brand na bibilihin na pang running na mas mura. Kasi two five lang. Uso kong ten thousand, apat na yung mabibili mo. Gusto niyo makita? Ang ganda, guys. Grabe. Nakaano lang ako, oh. Tingnan nyo. See? Ang ganda, no? Oh. Grabe. Super. Tapos super bouncy. Oh. Oh. Diba?
Ay, ang ganda. Oh my God. I love it. Grabe oh. Tingnan niyo yung paa ko oh. Nagkakamasal na kasi nakakatakbo ko. Oh. Tapos tingnan niyo sa ilalim. Ang ganda oh. Grabe. <laughs> Hindi ko na-expect na ganito siya kaganda. <gasps> Ganda talaga, promise. Tingnan niyo oh. Mm. Mukhang maliit pero kasyang-kasya sa akin. It's size sa mga gustong magregalo sa akin. <laughs> Sorry. Malapit naman ang Pasko. Sa mga gustong magregalo sa akin, this one is from China. Ang brand niya is Camel Crown and ang size niya is forty-two kung Europe or U E U R. Yan siya. Kasi size eight ako eh. Meron, meron times na eight and a half ako. Pero ito talaga nagkasya. As, sa totoo lang, takot na takot ako sa pag-order nito kasi hindi ko alam kung magkakasya sa akin. Sabi ko, baka masyadong maliit or medyo maliit or medyo malaki. Kasi syempre, when you run, kailangan comfortable yung paa mo. Hindi ganoon kasikip, hindi ganoon kaluwang. Sakto lang dapat. Kasi when you run, syempre ang gravity pababa. So, ang tendency, as time pass by na, na tumatakbo ka, lumalaki yung paa mo. Kasi nga napupunta yung dugo doon sa paa. So, kung napapansin ninyo, when you, in the morning, when you wake up, maliit yung paa nyo. Or parang shrink, nag-shrink siya. Pero, habang um, naglalakad kayo sa, for example, sa trabaho, or nasa labas kayo, basta nakatayo kayo or naglalakad kayo, pagdating ng hapon, kung napansin nyo, parang namamaga yung paa ninyo. Parang ganun din sa running. Kasi bumababa or napupunta sa paa natin yung mga dug-, yung dugo natin. So, nag-e-expand yung paa. So, dapat hindi ganoon ka-tight or hindi ganoon ka-loose yung sapatos mo. Dapat sakto lang talaga. May konting space, as in sobra-sobrang konting space para lang na, um, tawag nito, hindi, ano tawag nito, yung, yung makahinga ng maayos yung paa mo. Yan. So, for the ano talaga, for, for the quality itself, ang ganda talaga, promise. Oh? Camel Running. Yan oh. Camel Running, sabi niya. Ganda siya, guys. As in, oh. Ito yung pinili ko na color. Pasensya na ha. Kung hindi nyo bet ang color, ito yung pinili ko. It's because hindi siya dumihin. Ipapakita ko sa inyo yung in-order ko siya. Tingnan nyo ha. In-order ko sa in-order ko kasi to sa TikTok. So, makikita ninyo yung mga different colors niya. So, wait lang ha. Para ano, para, ano tawag nito? Uh, makita ninyo yung ano, yung kung magkano at saka yung mga kulay. Kasi yung ano, yung sapatos na to, ang dami-daming umu-order, promise. Ang hina lang na internet, ayan. So, ito siya, Camel Crown. Ang tagal, ang hina. Yan oh. Sabi ko sa inyo, it's two five four nine. Ayan oh, two thousand five hundred forty-nine.
Hindi masyadong makita. two five forty-nine. Ayun, oh. Hmm, diba? So, yan. Ito yung mga kulay niya. Oh. Ayan, ito yung mga kulay niya, oh. Parang may pagka-violet. White violet. Ayan. And then, ito, black at saka violet. Ganda din, oh. And then, ito, yung parang may orange. And, black, all black. Gray. And ito yung in-order ko. Kung ano talaga yung ano, syempre, medyo bright lang dyan. Pero kung ano yung in-order ko, yun na yun. Parehas na pareho. So, kung titingnan ko dito, parehas yung kulay dito. Sa cellphone lang siguro yan masyadong bright. Pero kung titingnan nyo dito, guys, ang ganda talaga, promise. Like, hindi talaga ako nagsisi. As in. Though, syempre, may mga konting ano yan, may mga konting, hindi naman damage yan. Yung, anong tawag nito, or baka design lang talaga, yung ganyan, oh, tingnan nyo. Yan, oh, parang mayroon siyang, dito hindi siya masyadong nag-fit doon. Pero okay lang naman yan kasi hindi naman mahalata. Alangan naman when you run, titingnan ng mga tao, gaganunin, hindi ah. Basta ang ano mo dun, dito is ang feel niya. So, eto, itatakbo ko to. Now, kung magustuhan ko, bibili pa ako ng isa para meron akong pamalit. Hmm? Ang ganda. Promise. Oh. Diba? Worth na to sa two thousand five hundred, guys. As in. Oh. Yan. Oh. Tapos may libre pa silang pakap. Oh, diba? Chilling. Oh. Tapos yung sapatos mo. Di ba bongga na? Oh. Oh. <laughs> Ayun lang, guys. So, thank you so much for watching. Sa mga gusto mag-sponsor dyan. <laughs> Sa mga gustong mag-sponsor ng pangtakbo, message nyo ako. Sa mga gusto lang ha. Di ko sinabing mag-sponsor kayo. Sa mga gusto lang mag-sponsor for my running, ma-appreciate ko yan. Early pamasko para sa akin. Thank you very much guys for watching. Take care and God bless us all.